Hello guys, pumunta po ako dyan sa likod guys para naisip ko kasi guys, ano, ayusin ko yung mga kahoy kong panggatong. Yan, napansin ko yung duyan na yan, oh. Ah, nakaharang sa dinadaanan ko. Kaya inaano ko muna, isasabit ko yan sa bubong para di naman humarang sa dinadaanan ko guys. <clears throat> Yan.
Wow.
Pinupulot ko na yung ano, yung mga panggatong para ano naman, para kasi nagdidilig kasi ako guys, nababasa siya. Sayang naman kung palagi siya nabasa. Paano na lang kung gamitin ko na, basang di ko siya magagamit kasi nababasa. Kaya ina-arrange ko yan, nilalagay ko yan sa, dyan sa gilid. Yan o, may paka pa nga dyan ng ano, ng nyug. Yan. Babaliin ko na lang yan. Inaano ko sa ano, oh, yan. Para kung magsaing man ako, may mga tuyo na nakahoy. Yan, napansin ko yung ano dyan, yung kalabasa ko, kaya tumuwad ako dyan. Inaano ko, nilagyan ko na yung mga sanga-sanga para kung may mga ano man, manok or aso, hindi siya maapak-apakan kay sayang naman. Yan, oh. Kaya, yan, may tubo na dyan eh, tumubo na. Sana naman mabuhay naman yung kalabasa ko dyan.
Wow.
Kasi sayang din. May ano, dindiligan ko yan tuwing hapon para maano siya guys. Mabuhay ang kalabasa. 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 <laughs> Hello guys. Yan o. Oh. Yan. Di pa talaga ako maano niyan. Daming mga ano yung sanga ng ano, ng suha. Yan sa gilid nilagay ko. Yan. Kukunin ko na yan yung ano, yung cellphone ko. Kasi para ilipat ko doon para makita niyo yung tubo ng kalabasa guys. Yan na po guys. Oh, yan oh. Yan, yan na po. Yan oh. Diba? Nabubuhay din sa wakas. Yan na po guys. Bye-bye you.